Akala ni Mister puro tangkig o ahas sa dagat yung laman ng bunuan o baklad namin, pero meron siyang nakitang alimango at tabugo. Bandang alas diyes ng gabi yung low tide at naisipan namin ni Mister na puntahan yung baklad namin o bunuan, baka meron kaming pwedeng maiulam. Napakaganda na nga din pala dito banda sa pantalan dahil meron ng mga banderitas dahil nung nakaraan wala pa to. Dahil sa ganda at presko dyan sa pantalan, hindi talaga nawawala ng tao. Pagkarating namin dito sa bunuan o baklad namin, sinilip kaagad ni Mister yung loob ng karitan. At simula dito sa bunuan namin, rinig na rinig ko yung sound trip ng mga nagpa-party-party sa pantalan. Napakaganda ng view dito mula sa akin dahil kitang-kita dito yung laki ng buwan. Pagkasilip nga pala dito sa loob ng karitan ni Mister yung bumungad sa kanya yung mga ahas sa dagat. Akala niya nga nung una walang kalaman-laman pero meron nga siyang nakitang alimango kaya sabi niya papasukin niya para kunin yung alimango. Dumaan nga pala kami dito sa payag dahil magbibihis si Mister ng mga damit niya pang dagat. Kukunin niya din yung gagamitin niya sa pagkuha ng alimango. At ganito nga pala yung itsura ng payag namin kapag gabi. Si Mister na nga lang pala yung umakyat sa payag, ako naman nasa bangka lang ako. Tapos dumiretso na kami dito sa loob ng bunuan. Sa tuwing pumupunta nga pala kami dito, dalawang flashlight nga pala yung dinadala namin at eto nga pala yung isa. Waterproof at rechargeable na nga din pala tong flashlight na to. At tignan nyo naman sa ilalim ng dagat, napakaliwanag. Kagandahan pa sa flashlight na to, pwede mo lang siyang isuklob sa ulo mo. Itinali nga lang pala ni Mister itong bangka dito sa pinakabunganga nitong bunuan tapos pumasok na siya. Pagkapasok niya, isinirado niya din yung pinakapinto nitong bunuan para hindi makalabas yung mga isda. At dahil nga pagsilip namin kanina, meron kaming nakitang tatlong tangkig o ahas sa dagat kaya kailangan niya munang tanggalin yon. May nabasa nga pala ako ano nga daw yung ginagawa namin dito sa tangkig o ahas sa dagat. Wala naman kaming ginagawa, bale sinasalok niya lang para mailabas sa loob ng bunuan para maging malaya na yung tangkig. Pagkasisid niya nga pala, yung unang bumungad sa kanya itong tabugok o mas kilala niyo bilang octopus. Dito kasi sa amin sa probinsya ng Northern Samar, may iba't ibang klase ng octopus. Sa pagkakaalam ko, yung tatlong uri ng octopus dito sa lugar namin ay tamala, tabugok, tapos kugita. Pare-pareho lang naman sila ng itsura kaso iba't iba sila ng mga size. Yung tamala kasi, bali na vlog ko na din to. Ito yung mga octopus na maliliit lang. Bali may mga nagsabi nga sa akin no, na bakit nga daw namin kinukuha maliliit pa lang. At yung pangalawa naman, itong tabugok na nakuha namin, bali kasi itong klase na to, yung pinakamalaki nito umaabot ng isang kilo mahigit. At ang pangatlo naman ay kugita. Ito yung klase ng octopus na talagang lumalaki sila, umaabot ata ng seven kilos yung isang piraso nito kapag malaki na. Yan yung pagkakaalam ko, pero kung mali ako, pwede nyo akong itama sa comment section. Nailabas na ni Mister yung pangalawang tangkig at ito naman yung pangatlo.
Pangatlong tangkig. Yay, yay! Oh, nakikiano sa'yo, oh, nakikipaglaban. Panghiyain tong alimango namin eh. Ayan oh. Ayaw magpakuha, ayaw magpaulam. Nagtatago talaga siya sa kahoy. Sige, ispat eh. Yay!
Pagkakuha namin ng tabugok tapos ng alimango, lumabas na din kami at sabi ko kay Mister mag-ingat siya dahil napakadaming tayom dito sa labas ng bunuan. Itong pa nga paglabas namin, meron siyang nakitang isda kaya pinana niya. Dahil sobrang baba na ng dagat, naglakad na lang si Mister Bale, hinila niya na lang itong bangka na sinasakyan ko papunta doon sa payag. Grabe mga mare at pare, tignan niyo yung view ko dito. Napakaganda, kitang kita dito yung napakalaking buwan. Pagkarating namin dito sa payag, bali nagbihis lang ulit si Mister tapos umuwi kami kaagad dahil mag-aalas onse na to ng gabi. Pagkarating namin sa bahay, binuhos lang ni Mister sa planggana yung nakuha niya sa loob ng bunuan. May ilang piraso nga din pala ng isda tapos merong isang butete. Tanong nga ni Mister kung lulutuin nga daw to at At yung kakain kami. At dahil nagugutom ako, kaya sabi ko kay Mister isalang niya. Fast forward, niluto nga pala ni Mama yung isda at si Mister naman yung nagluto nitong alimango tsaka tabugo. Time check mga mare, at para eto nga alas onse ng gabi at kakain tayo. Parang midnight snack na din to. At kung nakarating ka nga pala sa part na to, maraming salamat sa panonood mo ng simpleng buhay namin dito sa Northern Samar. At kung nagustuhan mo yung vlog natin ngayon, pasuyo pa like and share na nga lang din. Salamat! See you on my next vlog!